Magandang araw, mga karae! May napakalaking balita tayong pag-uusapan ngayon at siguradong ikatutuwa ito ng lahat ng miyembro at pensioners ng Social Security System. Dahil ngayong Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima, may bagong L A R A update na magdadala ng labintatlo libo panandang pandagdag labintatlo libo cash aid at hindi lang yan. May pension bonus pa na inaasahang ipapamahagi bago matapos ang buwan. Tama ang narinig nyo. Hindi ito fake news, hindi rin chismis. Ito ay opisyal na anunsyo na magbibigay tulong pinansyal sa mga miyembrong higit na nangangailangan, lalo na sa mga senior citizens, pensioners, at mga benepisyaryong matagal nang umaasa sa L A R A. Ang layunin ng programang ito ay tulungan kayong makabawi sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kuryente, at gamot. Pero paano mo makukuha ang dalawampu't anim libo total cash aid na ito? Sino ang kwalipikado? At kailan magsisimula ang release ng mga pondo? Lahat yan, detalyado nating pag-uusapan sa video na ito. Ipapaliwanag ko rin kung ano ang mga dokumentong kailangan, paano i-check kung kasama ka sa listahan ng beneficiaries, at kung paano mo maiiwasan ang mga scam at peking L A R A text na kumakalat ngayon. Kaya kung ikaw ay I R A member o may kakilala kang pensioner, huwag mong iskip ang video na ito. Dahil bawat segundo ay puno ng mahalagang impormasyon na makatutulong sa iyo o sa pamilya mo. At bago tayo magsimula, isang pakiusap lang mga kaibigan, kung gusto nyong manatiling updated sa mga ganitong good news mula sa A I A at iba pang government benefits, pindutin na ang like button ngayon, para mas maraming Pilipino pa ang makaalam ng balitang ito. Ready ka na bang malaman kung paano mo makukuha ang dalawampu't anim libo mula sa L A R A? Tara, simulan na natin! Alam mo, mga ka-R S, sa dami ng balita ngayon tungkol sa ayuda, pension increase, at mga government benefits, minsan ang hirap ng malaman kung alin ba talaga ang totoo. Pero ito, sigurado at malinaw, ngayong Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima, may isa na namang napakagandang balitang magbibigay pag-asa sa napakaraming Pilipino. Kasi ayon sa opisyal na update ng Social Security System, maglalabas sila ng tulong pinansyal na aabot sa labintatlo libo panandang pandagdag labintatlo libo cash aid, kasama pa ang pension bonus para sa mga kwalipikadong miyembro at pensioners. Ngayon, pag-usapan natin ng mas malalim kung ano ba talaga ito. Kasi sigurado ako, marami sa inyo ang nagtatanong, totoo ba talaga to? Kasama ba ako dyan? Kailan ko matatanggap? Kaya huwag kang aalis dahil ipapaliwanag ko lahat mula sa pinagmulan ng programa, sino ang kwalipikado, hanggang sa kung paano ito makaapekto sa iyong buwanang pensyon o benepisyo. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na hakbang ng S S O para suportahan ang mga miyembro at pensioners na labis na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Alam naman nating lahat, halos kada buwan, tumataas ang presyo ng bigas, kuryente, at gamot. Kaya't napakahalaga ng ganitong uri ng tulong na direktang ibinibigay sa mga tao, lalo na sa mga nakatatanda at sa mga manggagawang patuloy na nagbabayad ng kontribusyon.
Ang maganda rito, hindi lang ito basta ayuda. Ang labintatlo libo panandang pandagdag labintatlo libo na cash aid ay hinati sa dalawang yugto para mas maayos na maipamahagi sa lahat ng kwalipikado. Ang unang tranche ay nakaschedule ngayong Oktubre at ang ikalawa ay inaasahan bago matapos ang taon. Ibig sabihin, dalawang beses kang makakatanggap ng tulong mula sa S S, at hindi lang yan dahil may dagdag pang pension boost para sa mga kasalukuyang pensioners. Ngayon, paano ba ito nagsimula? Noong kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagsagawa ang S S S ng internal assessment sa kalagayan ng kanilang mga miyembro. Napag-alaman nila na maraming pensioners at working members ang nahihirapan pa rin makarecover mula sa epekto ng mga nakaraang taon, lalo na yung mga may mababang kita at umaasa lamang sa buwanang pensyon o sahod. Dahil dito, nagdesisyon ang S S S, kasama ang Department of Finance, na maglabas ng pondo mula sa kanilang Contingency and Social Assistance Fund. Ang layunin, tulungan ang mga miyembrong patuloy na nagbabayad at mga pensioners na lubos na nangangailangan ng dagdag suporta. Hindi ito simpleng programa dahil malaking budget ang inilaan. Sa kabuuan, higit animnapu bilyon ang nakalaan para sa implementation ng cash aid at pension boost na ito. Pero ang maganda, hindi kailangang mag-apply o pumila sa mga tanggapan. Katulad ng mga nagdaang Special Financial Assistance Programs, automatic itong ipapasok ng S S S sa mga account ng kwalipikadong benepisyaryo. Ngayon, natural lang na magtanong ka, e paano kung wala akong bank account? Huwag kang mag-alala dahil may alternative payout system din para sa mga pensioners na tumatanggap pa rin ng cash through remittance centers o R L branch pickup. Magpapadala ang S S S ng text message o official notice kung saan at kailan mo pwedeng kunin ang iyong ayuda. Kaya kung nakatanggap ka ng text o email mula sa S S, siguraduhin lang na ito ay mula sa opisyal na sender, dahil ngayon ay napakarami ring fake messages na nagpapanggap na taga-L A. At dito tayo dapat maging maingat, mga kalaya. Dahil sa tuwing may ganitong uri ng programa, siguradong lalabas din ang mga scammer. Kung may magpadala sa iyo ng mensahe na humihingi ng iyong personal information, mga password, o one-time I N, huwag mong ibibigay. Ang S S ay hindi kailanman humihingi ng ganoong detalye. Kung ikaw ay kwalipikado, matatanggap mo ang pera ng direkta, walang kailangang kumpirmahin online o sa tawag. Balikan naman natin kung sino talaga ang mga makikinabang dito. Ayon sa S S, kabilang sa mga beneficiaries ang mga retired pensioners, mga disability pensioners, at pati na rin ang active members na patuloy na nagbabayad ng kontribusyon at may regular records sa system. Para sa mga working members, ito ay tulong pinansyal bilang reward sa patuloy na pagbabayad ng kontribusyon. Para naman sa mga pensioners, ito ay bonus bilang dagdag sa kanilang buwanang pensyon.
Alam naman natin, marami sa ating mga lolo't lola ang umaasa lang sa kanilang pensyon para sa araw-araw na gastos. Kaya kahit labintatlo libo lang, malaking tulong na ito, pambayad ng kuryente, gamot at pagkain. Pero ang kagandahan ng programang ito, dahil may dalawang tranche, mas magiging magaan ang daloy ng tulong. Hindi isang bagsak, kaya hindi rin sabay-sabay ang gastusin. Ang tanong ng marami, kailan eksaktong marerelease ang pera? Ayon sa update ng S S S, ang unang tranche ng labintatlo libo ay nakatakdang ipalabas simula ikalawang linggo ng Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima. Ang proseso ay staggered, ibig sabihin, hindi sabay-sabay ang lahat. Maaring mauna ang mga pensioners, kasunod ang mga active members. Pagkatapos noon, ang ikalawang tranche ay nakaschedule sa buwan ng Disyembre bilang bahagi ng year-end financial support. Para sa mga nagbabayad ng kontribusyon, mahalagang siguraduhin na updated ang inyong records at contact information. Dahil dito magbabase ang S S S sa pagpapadala ng notification at sa mismong payout. Kung matagal mo nang hindi na-update ang iyong account, pumunta sa pinakamalapit na R A R O branch o mag-log in sa N A. R A R O portal para siguradong tama ang iyong bank details. Isa sa mga madalas kong marinig na tanong ay kung babawasan ba ng S S S ang pensyon o kung may kapalit itong deduction. Ang sagot, wala. Ang labintatlo libo panandang pandagdag labintatlo libo cash aid at pension bonus ay hindi loan, hindi advance, at hindi rin ibabawas sa susunod na pensyon. Ito ay tulong pinansyal na galing mismo sa special fund ng S S S. Walang kailangang bayaran, walang interes, at hindi ito makakaapekto sa iyong regular benefits. At kung iniisip mo kung bakit biglang nagkaroon ng ganitong programa ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, ito ay bahagi ng tinatawag na Social Stability Program ng gobyerno. Ang layunin nito ay mapanatili ang financial stability ng mga senior citizens at active members sa gitna ng mga pagbabago sa ekonomiya. Alam naman nating lahat na sa nakaraang taon, patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pati ang interest rates ng mga bangko. Kaya't napakahalaga na may mga ganitong programang sumasalo sa mga ordinaryong Pilipino. Kung ikaw ay nagtatrabaho pa, siguraduhin tuloy-tuloy ang iyong kontribusyon dahil bukod sa cash aid, may mga nakahandang pension increase din para sa mga regular members na consistent sa pagbabayad. Plano ng S S S na dagdagan ang monthly pension base sa accumulated contributions ng mga miyembro, kaya't habang mas regular kang nagbabayad, mas mataas ang magiging base ng iyong future pension. Para sa mga pensioners naman, ito ang panahon para siguraduhin updated ang inyong account. Marami kasing kaso kung saan hindi natatanggap agad ang pera dahil may mali o luma na ang bank details. Kung ikaw ay gumagamit pa ng passbook o remittance, huwag mahiyang humingi ng tulong sa R A R O branch. Tutulungan ka nilang mag-update ng account para diretsong pumasok sa iyo ang tulong.
At alam mo, habang mas maraming nakikinabang sa ganitong programa, mas napapansin din ng gobyerno ang kahalagahan ng social safety nets. Kaya nga ngayong taon, pinag-aralan na rin ang posibilidad ng permanent pension adjustment para hindi na kailangan pang umasa sa one-time cash aid. Kung sakaling matuloy ito, ibig sabihin, taon-taon ay tataas na ang base pensyon ng mga retirees. Pero syempre, lahat ng ito ay depende sa resulta ng mga programang gaya nito. Kung magiging maayos ang distribution at makikita ng S S S na malaking tulong talaga ang labintatlo i panandang pandagdag labintatlo i package, malaki ang posibilidad na maulit pa ito sa mga susunod na taon. Kaya napakahalaga, mga kalaes, na gamitin natin ng tama ang tulong na ito. Kung matatanggap mo ang labintatlo libo ngayong Oktubre, isipin mo na parang regalo ito para tulungan kang magaanan ang mga gastusin. Maaaring pambayad sa utang, pambayad ng renta, o pambiling gamot. Pero higit sa lahat, huwag mo nang hayaang masayang ang pagkakataong ito. Isa pa sa mga dapat tandaan ay ang papel ng transparency sa ganitong programa. Ang S S S ay naglabas ng hotline at email address kung saan maaaring mag-report ng mga problemang may kinalaman sa payout. Kung sa tingin mo ay kwalipikado ka pero hindi ka pa nakatanggap, huwag kang manahimik. I-report mo agad sa opisyal na channel ng N S S at huwag kang basta maniniwala sa mga Facebook posts o messenger accounts na nag-aalok ng tulong sa pagkuha ng ayuda. Ngayon, baka sinasabi mo sa sarili mo, eh paano kung hindi ako pensioner? Makakatanggap pa rin ba ako? Ang sagot, kung ikaw ay active I R A member na may updated contributions at hindi pa nagre-retire, may posibilidad kang makatanggap ng tulong. Ang halaga ay maaaring pareho o bahagyang iba depende sa kategorya mo, pero layunin ng S S S na walang maiwan. Ganoon din para sa mga voluntary members at O F Os. Ang I R A ay may global remittance system, kaya't kung ikaw ay nasa abroad at patuloy na nagbabayad ng contribution, maaari ka ring kabilang sa mga beneficiaries. Ang payout ay dadaan sa iyong registered bank account o international remittance partner. Habang papalapit ang petsa ng release, mas dumarami na ang excitement at katanungan. Maraming pamilya na ang umaasa sa dagdag tulong na ito, lalo na ngayong papalapit na ang holiday season. Para sa ilan, ito ay oportunidad para makabayad ng utang. Para sa iba, pagkakataon para makapag-ipon o makabili ng mga pangunahing pangangailangan. Ang totoo, higit pa sa pera, ang mensahe ng programang ito ay malinaw, hindi nakakalimot ang I A sa mga miyembro at pensioners nito. Sa kabila ng lahat ng krisis, patuloy pa rin silang gumagawa ng paraan para maibsan ang bigat na nararamdaman ng bawat Pilipino.
Kaya kung ikaw ay isa sa mga makatatanggap ng labintatlo i panandang pandagdag labintatlo li cash aid, tandaan mo, ito ay pruweba na may saysay ang bawat kontribusyon mo. Ang bawat hulog na binabayaran mo buwan-buwan ay bumabalik rin sa iyo sa oras ng pangangailangan. At kung ikaw ay may mga kakilala pa na hindi pa aktibong miyembro, ito na ang pagkakataon para hikayatin silang magparehistro. Dahil sa huli, ang N A I A ay hindi lang basta ahensya. Isa itong sistema ng pagtutulungan kung saan bawat miyembro ay nag-aambag para sa kapakanan ng isa't isa. Ang labintatlo i panandang pandagdag labintatlo li cash aid at pension bonus ngayong Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima ay patunay na may halaga ang pagiging miyembro at na may benepisyong naghihintay para sa mga tapat at aktibong nagbabayad. Kaya mga karehe, habang pinapanood mo ito ngayon, siguraduhin mong updated ang iyong account, iwasan ang mga scam, at bantayan ang opisyal na anunsyo mula sa A I A. Dahil sa mga susunod na araw, baka isa ka na sa mga makatatanggap ng notifikasyon na processing complete, labintatlo libo credited to your account. At syempre, bago tayo magtapos, kung gusto mong manatiling updated sa mga ganitong uri ng balita, mula sa R A S, B S I S, I A G, at iba pang government aid programs, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Dahil sa simpleng pag-click mo ng like button, mas marami pang Pilipino ang makakaalam ng ganitong mga benepisyo. At kung gusto mong lagi kang nauuna sa mga ganitong good news, mag-subscribe na rin sa channel at i-turn on ang notification bell. Dahil sa susunod na mga araw, may isa pa akong malaking update tungkol sa Rararo Pension Increase na siguradong ikatutuwa mo. Maraming salamat sa panonood, mga karaaya. Ingatan ang inyong mga account, maging alerto sa mga fake news, at huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kakilala mong pensioner o miyembro ng N A I A. Tandaan, sa panahon ngayon, ang tamang impormasyon ay kasing halaga ng mismong tulong na natatanggap natin. Hanggang sa susunod, mga kaibigan. Ako si Your Name, at ito ang inyong L A R A Update dalawang libo at dalawampu't lima, kung saan ang bawat minuto ay impormasyon para sa bawat Pilipino.